Pangmalakasan naman itong aking payong, no, naging skeleton na siya. Aba, eh, makakasangga pa naman ito ng init. Eto, another tipid tips na naman tayo para makatipid ng kuryente. Buti na lang sa init ng panahon, kaya naisipan namin na pumunta sa aming kusina para doon kami magsaing at magluto ng aming kanin. Dahil nga nasa 41 heat index daw tayo. Abay, sobrang init kaya, no? Kaya eto, naisipan namin na pumunta kami dito sa may farm namin para naman kami makapagluto ng aming kakainin. Kaya try natin ulit. Another tipid tips naman to para makatipid tayo sa kuryente. Tignan natin kung magiging totoo nga. Aba eh, nakailang beses na kasi tayong sumubok na magluto sa init ng araw gaya nung nakaraan. Nakapag-ihaw tayo ng lechon manok. Tapos nakapaglaga pa tayo ng itlog gamit lamang ng init ng buhangin. Kaya nga naisipan ulit namin ni Mister na pumunta kami ulit doon sa may part na mainit para try namin magsaing gamit ng rice cooker. Another kalokohan na naman this.
Na tayo. Pip, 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 pip. Pabukas. Ah, ito na ang ating kusina. Ito na tayo. Mga pre, nandito na tayo sa ating kusina. Pero bago yon, magpalit muna tayo ng damit kasi mainit dito. Yan, nakapambahay na tayo. Pangdamit kusina tayo, mga pre, kasi mainit. Magluluto pa tayo ng kwan. Hugasan na muna natin. Tanghaling tapat na. Ating, yan. Ito na pala, kinuha ko yung ito, di ko alam tawag dito. Dito natin lulutuin yung kanin, yung bigas.
Ginagawa mo?
Lagay natin dito. Takpan natin. Tama, lagay natin doon sa may mainit na parte. Dito. Yan natin, oh. Ano? Yan. Lulutuin natin dito. Lagay natin yan. Para ayaw. Yan. Tapos ito. Doon. Press natin dyan. O, kita niyo?
Ginagawa mo?
Tsaka, babalikin natin yan mamaya. Mga isang oras. Maluluto na yan, mga pre. Isang oras lang yan. Habang tirik na tirik yung araw, magluluto tayo ng kanin.
Tara na, babalikan natin mamaya. Ay, nagiging abo na nito eh. Sigurado ka?
Abot dyan.
Ay, ay.
Wala kaya ang bangabot dito.
Yun. Maluto na. Abi, nakatipid na naman tayong araw nito. Gamit lang sikat ng araw. Kaya magpasalamat tayo. Tara na. Kunin natin to. Tsaka magluluto, magkakain na tayo. Let's go, guys! Tara! Uwi na tayo. At saka kakainan na.